Aric at Kja kinuwento ang mga kalokohan ni Zaito noong magkakasama pa sila sa iisang bahay. Reaksyon ni Zaki at YoungOne matapos mapanood ang mainit nilang battle. So tara. Nagkaroon nga ng podcast si Aric at Kja sa Linya Linya Show. Bagong podcast ito, kaya sana isuportahan natin. Going back sa episode nga nila, dito ay na-open nila si Zaito at kung ano ba si Zaito pag nakasama mo sa iisang bahay.
Si Zaito pala.
Okay naman. Welcome upgrade, di ba?
<laughs> It's an honor na maano from Zaito, no?
Siya yun.
Pero <laughs>
Hindi, para sa di nakakalam, kasama namin si Zaito sa isang bahay sa Kapitolyo.
oo nga pala.
Bago siya nagpamilya, bago siya nagkaroon ng sarili, ako rin yan.
Kapitolyo pala nga.
Si Zaito, may dinidiscover siya literal.
Saan ba?
No, kahit ano, kung ano-ano dinidiscover.
<laughs> Di ba? Uuwi, literal, may uuwi siya, may iba't ibang bato na dala.
Anong bato yan? Uy!
Hindi, literal na
Literal na ba to?
Ina!
bato.
Totoong bato?
Oo.
Totoong bato,
So,
Geology. Geology yung ano.
iba-iba, o minsan, papasok ako sa kwarto niya, meron siyang hinihinang na bato.
geology.
Tapos mga kwentong iba-iba.
Oh my God.
So, yun, lahat kami may dinidiscover.
So, may igneous.
Tapos,
Eh, mga ganyan ba yan? May mga galing sa...
Pero iba yung tawag niya. Iba yung tawag niya.
Iba yung tawag niya. Pero may tawas siguro.
Yamashita, no?
oh, Yamashita Treasure nandun daw sa, ano, sa Kapitolyo.
Yamashita. Grabe pala talaga to. Stone Cold pala talaga to
So,
Oo.
<laughs> si
Iba yan.
yun yung mga konti pa lang yun, tipak pa lang yun <laughs> sa mga
Zaito.
<laughs>
Sa mga storya nyo.
istorya namin. Oh.
Grabe, no? Sana, ano, no?
Literal eh, no, may dinidiscover eh.
Pwedeng maging ano yun eh. Pwedeng maging tawag dyan, yung reality show, no?
Oo, hindi, ganun nga.
Ang dami na nagsabi na.
Kakaibang hip-hop dorm din yun na ano, magkasama kami sa bahay dati.
And sigurado rin maraming mga tropa nyong hip-hop na pumupunta doon.
Bawal eh, pero may mga <laughs> nakakapunta.
Hindi, oh, hindi. Oo, mga paisa-isa.
Pero isa-isa oh.
Kasi kung hindi naman ano eh, may barracks na rin na dun eh. Kaya minsan dun na rin na ano eh, nagkikita. Paisa-isa yun, sa roof deck, no? Sa onting shot, ganun. Sa loob, paminsan-minsan.
Oo, yun.
Pero siguro hindi siya yung pinakamagandang pag-shotan na lugar. Kaya, tas kung kami, nandun naman kami palagi. Parang, doon na kami sa labas, di ba? Sa ano, mga Juanitos, no? Mga,
Tapos sa bahay, minsan, naka-boxer kami lahat.
oo.
<laughs> Sige, sige.
Ito, si Aric naman, sinasa publiko naman niya na atheist siya. Alam naman niya ng ano lahat. Tapos minsan gigising siya, si Zait, nanonood ng El Shaddai. <laughs> Tapos nakatutok, tapos
<laughs> Seryoso?
Oo.
kinikilabutan, yung mga ganon.
Oh my God.
<laughs> Mga ganon kwento na... Pero wala ka maririnig sa kanya. Sa akin may maririnig si Zait. Zait, ano yung okay yan ah, tutok na tutok ka. Tapos sasabihin sa akin ni Zait na hindi ka kasi naniniwala eh.
Kasi ano pa,
Tapos siya walang kibo. Hindi naman siya kumikibo. Parang <laughs> hindi ka kasi naniniwala, Kij. Wala kang ano, tingin mo kinikilabutan ako.
Oo, <laughs> mga ganun.
Hindi kasi, tas ano pa siya, si Zait kasi halos bulag na talaga yun eh. Kaya kapag manood ng TV yun, ganun talaga eh.
Oo. Talagang ganun, no?
Oh my God.
Parang VR.
Oo. Pero yung, wala kaming TV noon, ang ano talaga noon, yung work desktop ko.
Parang VR na siya.
Tapos yung diskarte ko pa noon dati, yung desktop na ano, di ba yung ibang desktop desk, yung sa taas, yung para sa printer.
Oo.
Eh ako, nandun yung screen ko, parang nagtatrabaho nakatayo eh.
Oo.
Naging practice ko yun magtrabaho nakatayo talaga.
Astig, ah.
Pero kahit uupo ako, nakatingala na lang ako, pero nagtatrabaho nakatayo eh. Kaya minsan paglalabas ako, biglang si Zaito, ganun nakalapit manood ng ano, tapos parang, oo, bro.
Yung kung ano pinapanood namin. Oo, tapos Brother Eli.
Si Brother Eli, no? El Shaddai. So, ini-imagine ko, di ba sa El Shaddai may panyo? Hindi kanya ba inaano, tinatali yung parang tupak? Na gano'n?
Hindi, basta pag si Zait talaga nakatutok eh, tapos hindi siya pwedeng biruin eh. Pag biniro, ako
Bawal talaga.
Oo, El Shaddai ba yun?
binibiro,
Hindi,
halo-halo eh.
Soriano yun eh, di ba? Hindi ba?
Yun! Ay, kung Soriano yun, ano yun?
Ayun ba yun? Ang dami, no? <laughs>
Oo, hindi El Shaddai, baka magalit pa yung El Shaddai sa atin eh.
Ang dating daan.
Magkaiba ba yun?
Pero alam mo pare, naisip ko, sino naglilinis?
Dating daan yun si ano.
Sinong batugan?
Mas si Zait kasi mas maraming ano eh, isang pamilya sila eh. And, isang pamilya sila.
Ah, nandun.
So mas marami silang, ako kami, nagkakarinderya kami madalas.
Ganun.
Yun lang yung niluluto niya.
Si Zaito, puro hanggang battle lang yung mga ano niya, yung mga nilagang tayo niya eh.
<laughs>
Pero yung panis na giniling, yun. Totoong buhay yun.
Binabanata niya.
Oo.
Binabanata niya yan.
Oo, dati, minsan wala na kaming ano eh. Wala lang, parang, <laughs> ewan ko, ba't ba natripan natin yung, ano, ba't natripan natin ano yun, lutuin yun.
Si Zaitz may sarili ding menu eh.
Pero, di ba, parang tinadtad na lang ng toyo at ano, kung ano pa.
Buhay pa. Buhay pa.
Oo, buhay pa.
Si Zaitz meron din siyang menu na imbento yung tayo ng ita. Hindi, mukhang biro, di ba?
Ano ba yan?
Medyo kadiri, mukhang biro, pero totoo yun. Meron siyang ganun. Parang niluluto niya. Ano yan? Tayo ng ita. Tapos kakainin nila.
Oh my God, ano yan?
<laughs> Ano ba ang pinaka natatanda kong ingredient? Basta may asukal, may latik siya eh.
Latik.
Yun lang yung natandaan kong ingredient. Latik.
Tapos sunog.
Sa kabilang balita naman, na-upload na nga ng PSP ang mainit na laban sa pagitan ni YoungOne at Saki. Ginanap ito sa lugar ng Cavite. Naging maganda naman ang palitan nila. Pero iba yung sulat talaga ni Saki. May laro, makikita mong nag-effort talaga siya sa mga linya niya. Knowing Saki, laging handa sa battle. Kaya saludo sa'yo, Saki. At kay YoungOne naman, props sa kanya para sabayan si Saki. At makikita mong hindi siya nagpadarag talaga kahit matagal siyang walang battle. Kaya all in all, solid pa din ang kinalabasan ng laban. Pero para sa akin, kay Saki talaga yun.
Normal! Tang ina mo, hinahanap ka na ni Foreman! Kasi sawa na akong murahin ka sa comment, mas trip ko ng murahin ka sa personal! Babakbakan kita dito, huwag mo akong ganyan eh.
Bouncers! Pag hindi nyo inano to, sasapakin ko to. Huwag kang magsasalita pag rounds ko. Huwag mong patunayang dunggalo ka.
Ha? Hindi ko sila kalaban. Tandaan nyo, mahal kayo ni YoungOne. Ha? Mahal ko kayo. Kahit di nyo ako pinapanood, kahit di nyo sinishare yung video ko, mahal ko kayo. Pag nakita tayo sa labas, magpapapicture ako sa inyo. Si Loonie ba nagawa yon? Si Abra ba nagawa yon? Si Shehyee? Hindi! Si Sinjo lang nakagawa nun. Idol mo si Loonie, nagmumulti, champion, eh ba't number 1 si Sinjo? Magaling pala si Loonie. Paglalaban mo, makikipagbatayan ka kahit sa Dongalo eh. Ba't number 1 si Sinjo? Number 1 pala yung Loonie mo eh. Ba't number 1 si Sinjo? Hmm?
Ano? Wala kayong magawa, no? Kahit kupalin ko kayo ng personal, <laughs> wala kayong magagawa, no? Sambala ka lang. <laughs>
So kayo ba, ano masasabi nyo sa naging laban ni Zaki at YoungOne? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.